Ito mga boss, bali ang sira nito is pag sinugunda mo, namamatay. Pandara daw kay. Primera. Segunda. Mamatay pag nakasegunda. Mga boss, bali yung sira ya, huwag na kayong maghanap ng ano pang wiring. Dito na kayo magdiretso sa neutral light. Ito yung sira niya. Sige, pandara. Primera. Segunda. Ito lang yung sira, mga boss. Yung neutral light din yung sira. JD 110. Simple tips lang mga ka-idol at troubleshoot step by step. Yun lang po yung mga sira yan mga ka-idol. Thank you for watching for Jeden Vlog.